Kilalang matapang na kapitan ng Santo Domingo, Quezon City noong kanyang kapanahunan. Ina ng orihinal na bad boy ng pelikulang Pilipino na si Ace Vergel. Hindi inaatrasan ang mga siga sa kanyang nasasakupang barangay noong panahon ng kanyang pamumuno. Halika at ating alamin kung bakit naging kilala si Alicia Vergel sa Barangay Santo Domingo sa Quezon City. Si Erlinda Gaerlan Asturias Aguilar ay ipinanganak noong June 7, 1927 sa Ermita, Manila. Nakilala bilang Alicia Vergel ay isang Pilipinong artista, producer ng pelikula, negosyante at politiko. Siya ay kilala sa pakikipagtagisan sa mga masasamang loob, may matapang at malakas ang loob na karakter at sikat sa kanyang mga pagpapakita sa mga pelikulang may iba't ibang genre. Siya ang unang nakatanggap ng FAMAS Award para sa Best Actress at Maria Clara Award para sa Best Supporting Actress. Kasama sa mga kredito sa pelikula ni Vergel ay ang Diwani. Kaparehan niya rito si Cesar Ramirez, MN kasama si Carmen Rosales bilang kanyang pangunahing kaaway, Balisong kasama si Ramon Revilla at Madam X kasama si Gloria Romero bilang kanyang anak. Lumahok siya sa hindi natapos na pelikulang Bibingkay Masarap sa ilalim ng Sampaguita Pictures noong late 40s. Ang kanyang pagganap bilang Orang sa Basahang Ginto ay nagpanalo kay Vergel ng unang FAMAS Award para sa pinakamahusay na aktres noong 1952. Si Alicia Vergel ay may isang anak sa kanyang unang asawa, si Tomas Aguilar, na kilala bilang Boy Vergel, na napatay sa isang kilalang away sa kalye noong 1962. Pagkatapos ay pinakasalan niya ang nangungunang lalaki ng Sampaguita Pictures na si Cesar Ramirez. Nagkaroon sila ng dalawang anak, sina Ace Vergel, kilala bilang the original bad boy of Philippine movies, at Beverly Vergel, actress, acting teacher at naging direktor ng ABS-CBN Center for Communication Arts Incorporated. Nagkahiwalay sina Vergel at Ramirez. Si Vergel ay nagpakasal sa ibang lalaki at nagkaroon ng isa pang anak na nagngangalang Mike.
Noong late 80s hanggang early 90s, si Mami Alice kung tawagin ang kanyang kalugar ay barangay captain sa Barangay Santo Domingo, Matalahib, Quezon City. Ating tunghayan ngayon ang isa sa mga taga-barangay Santo Domingo na kilala ng personal si Alicia Vergel. Siya ay ex-kagawad Herman Capulong.
Ako si Herman Capulong. Galing po kami ng Sampaloc, Maynila. Nalipat kami sa Santo Domingo noong 1972. Nag-demolish po kami sa may Sampaloc, Manila. At hanggang ngayon po, dito pa rin ako nakatira sa Barangay Santo Domingo. At kaswerte na po parang naging kagawad ako sa Barangay Santo Domingo at nakatatlong termino.
Si Alicia Vergel, mga ilang taon nyo kilala?
Matagal na ako, magmula pa lang simula nung dumating kami dito, si Alicia Vergel na yan.
Bali, kapitana si Alicia Vergel nung nakilala nyo?
Hindi pa ho.
Hindi pa.
Ang barangay captain na si Mercader.
Tapos, nanalo siya laban kay Mercader?
Si Valdez.
Sinong dating kapitan bago si Alicia?
Si Valdez.
Ah, Valdez. Ah, si Valdez muna tapos
Si Mercader, tapos si Valdez.
si Alicia na.
Alicia.
Bakit kilala-kilala si Alicia nung naging kapitan siya?
Kasi si Alicia, napakabagsik na tao.
Oh.
Pero mabait na tao. Galit sa mga magnanakaw at mga hold-upper.
Ah, okay.
Si Alicia Vergel.
Pero totoo yun na ano, talagang hindi natatakot yung sumugod doon sa mga lugar na kung saan merong mga kriminal dito sa...
Hindi, nung araw kasi, pagka may mga wanted, si Alicia kasama sumusugod ng mga pulis. Siya na unang pumasok sa bahay ng mga hold-upper.
Kaya siya naging kilala na kapitan na matapang na kapitan ng Santo Domingo.
Kaya, wala siyang kinakatakutan.
Kahit babae, no? Kahit babae siya.
Kahit babae, talagang matapang. Tsaka siya nagpatino ng barangay Santo Domingo. Nawala yung mga magnanakaw at mga hold-upper, tsaka snatcher.
Kaya pala naging matunog yung pangalan ni Alicia nung naging kapitan siya. Pagkatapos niya maging kapitan, kumandidato ba siya ng ibang posisyon sa Quezon City?
Dapat kakandidato siya, vice mayor.
O ano nangyari nung natalo siya?
Natalo.
Sino naging vice mayor nung kumandidato siya?
Si Planas yata yun.
Tapos, hindi na siya bumalik pagka-kapitan.
Di na, nagkasakit na siya eh.
Ah, yung time na yan, yung nagkasakit na din siya.
Oo.
Pero, kayo naging presidente ng TODA ng Santo Domingo, Siena.
Doon siya ang kapitan.
Siya ang kapitan. Siya yung nag-appoint sa inyo.
Pinatakbo niya ako presidente ng tricycle
Ah.
para labanan ko yung presidente tiga-tatalon. Pinilit niya ako lumaban. Basta binaka pa niya ako saya, kahit na sira ulo niya, nasa likod mo ako. Kaya napilitan ako lumaban ng presidente noon.
Kaya kilala talaga niyo personal si nakakasama niyo, nakakasalamuha niyo si Alicia.
Oo. Mabait talaga si Alicia.
Mga ilang taon na kayo dito nakatira sa Santo Domingo?
Sa 1972 hanggang ngayon.
1972 hanggang ngayon, tagal na rin pala, no?
Oo.
Pero noon, bago si Alicia, napakagulo talaga ng barangay Santo Domingo.
Ay, oo, dami hold-upper noon, tsaka mga akyat bahay. Tsaka mga snatcher. Nakakatakot maglakad dyan sa may Quezon Boulevard yan. Hold up ang aabutin mo dyan.
Sa may gilid ng Santo Domingo Church, daming snatcher dyan, di ba?
Oo, dami dyan. Sa harap, tsaka sa tagiliran, dami dyan.
Oh, magugulat ka lang, mayroong takbuhan.
Oo, nakabola na.
Oh, snatcher.
Mga snatcher.
Eh, nung naging kapitan na si Alicia Vergel,
Kaya ano, doon nawala na.
medyo na-control at unti-unting nawala na yung ano, nabawasan na.
Nabawasan. Natakot na yung mga siraulo.
Yun pala yung istorya ni Alicia Vergel. Nung siya ay naging kapitan dito, talaga matunog yung pangalan niya.
Siya nagpatino ng barangay Santo Domingo.
Ayan po mga kaistorya, ang atin pong in-interview ngayon ay si dating kagawad Herman Kapulong. Yan, naging tatlong beses siyang naging kagawad sa Santo Domingo. Kaya alam na alam niya yung istorya ng Santo Domingo, kung ito ba'y magulo o hindi. Nung naging kapitan si Alicia, yan, saksi si dating kagawad na magulo daw talaga ang Santo Domingo noong panahon nang bago umupo si Alicia. Pero hindi ba siya natatakot ay babae siya? Hindi ba siya natatakot sumugod doon sa mga lugar na medyo magulo o may hinuhuli?
Hindi naman.
Sinasamahan talaga niya yung mga pulis.
Oh, may hawak din siyang baril eh.
May hawak din baril. May baril din pala siya.
May baril din siya eh. Meron siyang 45 tsaka yung senyorita, yung maliit.
Kaya hindi.
Yung nasa bag.
Tsaka kasama niya si Ace Vergel.
Ah, yung anak niya.
Oo.
Oo, namatay na rin kasi si Ace Vergel ni na natake sa puso yata yung anak niyang si Ace Vergel.
Patay na.
Pero yung bahay talaga niya, diyan na talaga dito talaga sakop talaga ng Santo Domingo.
O sa Atok, number 9.
Oo, pero ngayon nandiyan pa rin kaya yung bahay niya?
Wala na, nabili na.
Ah, nabili na nung namatay, nung siguro.
Naibenta na. Namatay si Ace Vergel, binenta na.
Kasi may anak pa yun si Alicia, si ano, yung babae, si ano ba pangalan ng anak niyang babae, si Beverly Vergel.
Yung babae. Beverly yata yun. Oo.
Oo, yung bale yun yung kapatid ni ano, ni Ace Vergel.
Si Ace. Meron pa sila kapatid na anak asawa, si Bombay.
Ah, yung sa unang ano yon sa
Sa pangalawa, sa huling asawa ni Alicia.
huli, meron pang isa. Meron pang unang anak yan eh, yung bago si sina Ace Vergel. Yung unang-una, kung natatandaan mo, na di ko alam kung nabaril o nasaksak eh.
O sila.
Parang ganon, parang napag-anuhan din, nasangkot din sa parang gulo.
Alam ko, naiiwan niya anak ni Alicia ngayon, yung si Bombay, nasa Tatalon.
Ah, ngayon nasa Tatalon.
Oo, nakapag-asawa doon sa Tatalon.
Hindi artista. Naging artista din yun, di ba?
Oo, pa-extra-extra lang kayo.
Oo. Oo.
Pag may kumukuha.
Pero kilala din niya yung huling anak niya.
Oo, yun.
Nakakasalamuha din niya.
Dati.
Dati.
So, nagtatricycle pa ako.
Si Ace Vergel, nakasalamuha din niya rin si Ace Vergel.
Doon sa bahay lang nila.
Pag pinapapunta kayo ron ni ano. Pag nagpa-party si Alicia, iniimbitahan naman yung mga opisyalis dito.
Oo. Mga senior, lahat mga tao, pinapupunta ron.
Ah.
Kasi kapanahonan ni Marcos yun, kaya suportado ni Marcos si Alicia Vergel.
Ano pang masasabi niyo ron sa kay Alicia Vergel? Ano pa bang ibang mga nagawa niya rito sa Santo Domingo?
Yun ang pinaka-the best lang na nagawa niya, yung pinatahimik niya yung barangay Santo Domingo, binago niya. Yung nawala yung mga loko-loko. Yun ang pinaka-the best. Kaya bumango yung Santo Domingo. Dati ang Santo Domingo, kinakatakutan ng mga taxi driver na ayaw magdating sa mga looban dahil hino-hold up. Kaya nung si Alicia naging kapitan, nawala yung takot ng mga taxi driver.
Ilang taon naging ano, kapitan si Alicia?
6 na taon yata.
6 na taon?
Oo.
Anong panahon kasi niya, parang ilang taon ba ang kapitan? Parang 6 yata.
Oo, 6 na taon.
Ngayon kasi tatlo-tatlo na lang, di ba? Tatlong term, tatlo-tatlong taon.
Oo. 6 na taon yata siya umupo.
Pero kung hindi siya madali lumaban ng kapit ng Vice Mayor, hindi siya mawawala. Kasi lumaban siya Vice Mayor, akala niya mananalo siya eh.
Sayang, hindi siya nanalo eh. Matunog na yung pangalan niya nung panahon na yun, di ba?
Buong Quezon City, kilala siya no.
Yun nga lang, di siya nanalo.
Hindi siya pinalad.
Si Alicia Vergel talagang pumapasok diyan sa mga sulok-sulok dito sa mga...
Lahat.
Nakapasok niya yung mga sulok-sulok dito sa Barangay Santo Domingo.
Lahat ng squatter niya, pinapasok yan. Basta may nagreklamo, papasukin niya yung bahay mo. Kasama yung mga pulisya, siya ang unang papasok dyan.
Meron pa kasi dating nabalita na ano eh, meron yata ang isang residente dito sa Santo Domingo na parang may isang kriminal tapos nagtago doon sa residente na yun, hindi niya ba nabalitaan yan? Tapos ang ginawa niya, ano, pinasurrender niya. Parang kinulit niya yung may-ari ng bahay na i-surrender yung kriminal.
Yung yata sa malaking bahay yan.
O, sa malaking bahay, malaking ano daw, sa area ng mayaman daw yun eh.
Tinago.
Oo.
Tinago ng mayaman. Kaya kinausap ni Alicia yung may-ari ng bahay.
Tinago, oo. O yun, oo, kinausap na isuko.
Yung si surrender.
Ano pala talaga maganda yung nagawa ni ano, maganda talaga yung nagawa ni Alicia sa Barangay Santo Domingo.
Yun ang pinaka-the best na kapitan.
Nung
Sa lahat na lumabang kapitan sa Domingo, pinaka-the best si Alicia.
ano pang ano masasabi niyo bukod doon?
Yun lang talaga sabi ko sa kanya. Nawala si Alicia, may iniwan siya legacy sa Santo Domingo, napatino niya sa Santo Domingo. Napaganda niya barangay Santo Domingo.
Pag may mga ordinary tao lumalapit sa kanya, pumupunta doon sa bahay niya, tinutulungan naman.
Ang dali naman.
Saan ba banda dati yung ano, yung parang ang tawag dito, barangay hall ng Santo Domingo dati nung panahon ni Alicia?
Doon sa bahay niya, sa Atok.
As mismo sa bahay niya.
Kung bahay niya sa Atok, number 9.
Yun na mismo ang opisina.
Doon na mismo ang barangay hall. Sa bahay niya mismo.
Kasi nung panahon na yun, wala pa yung ano eh, mga barangay hall na
Wala pa. Yun ang pinaka-barangay hall, no, yung bahay niya.
tulad. Mga kaistorya, ayun yung ano, isang patunay na si Alicia talagang marami nagawa sa Barangay Santo Domingo bago siya mawala. Nagkasakit ano?
Kasakit. Kasakit sa kidney.
Kidney ba sakit ni Alicia?
Sa bato.
Yan ang mismo ikinamatay niya, yung sa kidney na.
Oo. Sa kidney na. Tsaka malakas na sigarilyo.
Malakas na yung <laughs> sigarilyo.
Hindi pa nauubos yung sa sigarilyo, sa kalahati pa lang, palit kagad. Panibagong sigarilyo na lang.
Yun.
Yung isang pakete nga yan, 2 araw lang eh. Sa pakete Hope, 2 araw lang yun.
Meron kayong na nakita na si Alicia, meron talagang actual na pinapasukong mga kriminal, mga maggugulo, yung pinuntahan niya.
Marami.
Ah, marami na.
Yung mga bahala dito, pinasuko niya lahat yun.
Ah, yung gang.
Oo, bahala na daw.
Kasi may gang-gang din panahon ni Alicia, di ba?
Oo. Pero mga makulit nung araw, bahala na daw eh.
Pag nagra-riot.
Kung pag pinagsabihan niya, kung gusto pa mabuhay, magpakatino ka. Pagka hindi ka nagpakatino, bigla kang mawawala. Yun sasabihin niya. Gusto mo tumino o ayaw. Pagka sinabi mo, hindi ka nagbago, delikado ka.
Ang ginagawa niya, pinapakulong.
Oo, pinapahuli.
Kaya tumino yung mga gang.
Oo.
Ilan ba ang gang dito nung panahon ni Alicia?
Yan lang, bahala na daw.
Bala Gang at saka
Sa Sputnik.
Sputnik.
Oo.
Nag-riot yan, nagpangabot.
Oo, naghahabulan dyan.
Yung kasing Santo Domingo Church, pag linggo yan, matunog yan dati na marami talagang snatcher dyan.
Oo.
Araw, araw na araw, daming habulan dyan.
Araw tsaka yung ano, basta yung maghapon na yan, hindi na wala yung dapat yan.
Hold up tsaka snatch, ano?
Oo. Yung harap na simbahan dyan, magbababa yung mga hold-upper, tatakbo doon sa kabila, tatalon.
Oh, kasi wala pang bakod dati.
Oo.
Ano pa sila, tagos-tagusan pa yung...
Sasakay sa Pantranco, mag-hold up ng jeep, diyan tatalon, diyan bababa. Sasakay sa Welcome Rotonda, diyan bababa, tatakbo sa kabila.
Ibig sabihin, karamihan ng snatcher, di dyan lang, taga dyan lang yon.
Marami tiga-tatalon din na mga gago.
Dyan sa Agno Street, ano?
Diyan sa Agno.
Karamihan na. Oo. Dati kasi, natatandaan ko dati dyan, lagi may binuburol dyan paggabi. Sa Agno.
Mga sinasalvage.
Oo.
Kay Alicia naman, hindi ka na basta pumapatay, pagsasabihan ka. Pag pinagsabihan ka, hindi ka nagpakatino, pakukulong ka. Basta bibigyan ka niya ng warning. Hangga't maaari, magpatino ka.
Di yung mga tanod niya dati, talagang matatapang din. Dahil matapang yung kapitan eh.
Oo, nakipagbali na yung mga tao niya ng araw. Siya lang ang barangay captain na diretso makakapasok ng Malacanang na walang schedule. Ganda sa kanya, pagka may problema ka, lumapit ka sa kanya, siya mismo tatawag sa pupuntahan mo. Aasikasuhin ka doon.
Ah, halimbawa, pupunta sa City Hall, ganyan.
Dito, ano, siya, sa may Camp Crame, yan.
May aayusin ka.
Tatawagin niya mismo yung hepe. Para pagpunta mo doon, hinihintay ka lang, wala ka ng problema. Yun lang kagandahan sa kanya.
Ang tawag sa kanya rito, Mami, ano?
Mami.
Sa karamihan ng mga tao.
Basta lahat, mami tawag sa kanya.
Mami Alicia.
Basta pag nakita siya, mami. Kay Ace Vergel naman, ang tawag idol.
<laughs> Idol.
Idol!
Si Ace Vergel, pag binati mo idol yan, tatawagin ka niya, bibigyan ka 500. Basta pag huminto yung kotse yan, tinawag idol, tatawagin ka niya, bibigyan ka 500.
Umiikot din si Ace Vergel dito kasama ng nanay niya pagka
Oo. Pagka yung may pinunta sila, ano, papasukin, kasama namin niya.
ayun, yun lang. Yun lang ang gusto naming malaman dahil kayo ang nakakasama noong unang panahon ni Alicia Vergel tungkol sa kung bakit siya kilala dito sa Santo Domingo noong siya ay kapitan. Yun pala dahil doon sa mga nagawa niya sa barangay.
Tsaka siya rin nagpalit ng pangalan sa Santo Domingo.
Ano ba dati ang pangalan ng Santo Domingo?
Dati, ang pangalan ng Santo Domingo, Barangay Matalahib.
Kaya pala pag sinabing Barangay Santo Domingo may
Na, ano, ang parenthesis na Barangay Matalahib.
naka-close sa parenthesis na Matalahib.
Talaga nung araw, Barangay Matalahib ito.
Kaya pinalitan na lang ng Barangay Santo Domingo.
Oo, nung naging kapitan siya, pinapantay niya ang Barangay Santo Domingo. Dahil nga niya, oo, sa simbahan.
Yun pala yung istorya nun. Kaya pala, oo, yung may talahib na naka parenthesis.
Oo. Talaga original to Santo Domingo, Barangay Matalahib.
Mga anong year ba yon? Yung naging kapitan siya?
79, ano, bago, oh, 80 yata, 80.
Mga 80s.
Oo, 80s.
Mga ganun.
Dahil 79, lumaban pa ako kagawad doon, talo ko eh.
79.
Oo, talo ko 79. Bali mga sumunod na eleksyon, mga 80s yata yun.
Oo, doon siya naging kapitan.
Oo, tinalo niya si Valdez sa isang puntos.
Si Valdez, tinalo.
Oo, 1 point lang. Tinalo niya ng 1 point.
<laughs> Buti hindi na protesta yun. <laughs>
1 point lang ko, nanalo siya.
Oh, kasi si Valdez, medyo nakapwesto na rin dati. Nakapwesto na rin siya dati.
Oo, kaso nawala si Alicia, siya naman ulit bumalik.
Kaya pala bumalik na uli si ano, si Valdez.
Valdez. Nawala si Alicia.
Namatay na.
Oo.
Yung bahay pala niya dyan sa Atok.
Number 9 Atok.
Yun ang istorya o yun ang mga patotoo doon sa mga nakakilala kay Alicia Vergel na taga Santo Domingo mismo. Si dating kagawad Herman Capulong, nakasalamuha talaga niya at nakilala personal si Alicia Vergel. Ayun, yun lamang. Maraming salamat. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel Maricris Marinel ng Baliwag, Bulacan, Pubs TV Official, Randy Santisas, Roy Vincent Malayo. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.